Patuloy ang pamamayagpag ng Kapamilya primetime series na F P J Batang Quiapo at Can't Buy Me Love. Panalo at nangunguna sa pinakapinapanood ng mga netizens ang mga programa ng A B S C B N. Pinag-usapan sa social media at kinasabikan ng fans ang maaksyong eksena ni Ivana Alawi sa F P J Batang Quiapo, kung saan nakasama niya sa barilan at bakbakan si Coco Martin. Sa isang episode ng serye kamakailan, sumabak si Bubbles sa matitinding barilan at suntukan para sa una niyang misyon kasama si Tanggol. Hindi siya madali pero I'm very thankful kasi I'm supported by such a strong team, tsaka may training talaga. Hindi naman nila ako sinabak na ganun lang, may mga training din, sabi ni Ivana sa isang interview sa T V Patrol. Kaliwa't kanan ang papuri ng fans sa sexy actress at tinawag pa nila itong potential action star, at hindi rin maiwasang kiligin ang mga manonood sa astig nilang tambalan ni Coco. Hindi siya madali pero I'm very thankful kasi I'm supported by such a strong team, tsaka may training talaga. Hindi naman nila ako sinabak na ganun lang, may mga training din, sabi ni Ivana sa interview ng T V Patrol. Todo ang pasasalamat ni Coco sa mga manonood ng F P J Batang Quiapo para sa maganda nitong performance sa online viewership at rating charts. Sobrang thankful talaga sa buong team kasi lahat kami nagpapakapagod, sambit ni Coco. Sulit yung hirap kapag nakikita mo gabi-gabi na tinatangkilik yung pinaghihirapan nyo at nararamdaman mo yung pagmamahal ng mga Pilipino. Napakasarap sa pakiramdam. Siya nga pala, tinatayang sampung libong tagahanga ni na Coco at Ivana ang dumagsa sa kanilang Kapamilya Caravan Mall Show para sa MassKara Festival twenty twenty-three, noong October twenty-one, Sabado, sa Bacolod. Pinasaya ni Coco ang fans sa pagkanta at pagsayaw niya ng Pinoy Medley Hits, habang pinaibig ni Ivana ang mga manonood sa pamamagitan ng pagkanta niya ng Torete. Sinamahan sina Coco at Ivana ng iba pang cast ng F P J Batang Quiapo, na sina Lorna Tolentino, Lito Lapid, Basilio, at Smugglaz. Nasa mall show rin ang Pira-Pirasong Paraiso stars na sina K D Estrada, Alexa Ilacad, Charlie Dizon, at Joseph Marco.